Ayan mga idol, at welcome back ulit sa ating munting channel. Ayan, at bumabati po sa inyo ng magandang araw sa inyong lahat. Hello guys, magluluto nga pala tayo ng balbacua. So bilang isang Cebuano, so ito po ay specialties po naming mga Cebuano. So hindi ko sinabing ito ay authentic balbacua dahil bawat lugar sa Kabisayaan ay may kanya-kanyang version din ng balbacua mga idol. Ayan, at syempre ang ginagawa natin balbacua, paa ng baka at yung balat ng baka. Pwede rin yung pisngi siguro ng baka. Pero i-try natin next time mga idol. So yan ang ginawa ko ay pinakuluan ko muna kahit malambot na ang kanyang balat. Pinakuluan ko na maigi kasama ang kanyang paa. Mamaya yung paa na lang ang ating ilagay sa pressure cooker mga idol. So ayan, nag-prepare muna tayo ng atsuete oil. Niluto natin ang ating atsuete seeds sa ating mantika. So mas maigi sa mantika lutuin kasi ibabad sa tubig para pag matagalan at pag may tira, hindi siya nasisira. Ayan. So ayan, pressure cooker muna natin ang ating paa ng baka at nilagyan na rin natin ng tanglad. Siguro mga 30 or 35 minutes natin i-pressure cooker para malambot na malambot talaga ang ating paa ng baka mga idol. Ayan. So ayan, pagkalipas ng 35 minutes, ayan, hanguin na natin ang ating paa ng baka na ihahalo natin doon mamaya sa balat din ng baka. So ayan, nag-prepare na tayo ng kawali. At siyempre yung atsuete oil. Ayan, at dito natin igigisa ang ating sibuyas. Siyempre yung bawang. Ayan, gisa-gisa lang natin para maging maayos at lumabas ang kanyang aroma. At siyempre yung luya mga idol. So ang iba rito ay naglalagay ng star anise. So ako hindi naglalagay kasi siyempre hindi naman lahat ay gusto ang amoy ng star anise. Ayan mga idol. At siyempre mas maganda na yung simple lang yung lasa para sure ball na makakain po natin ng maayos. So ayan, ginisa na natin ang ating pata ng baka at ang ating balat ng baka na talaga namang malambot na malambot na mga idol. Ayan. So ayan, naglagay tayo rito ng tomato paste, konting tomato paste. At syempre yung ating isang sachet na maliit ng tomato sauce. Ayan, parang pinagsama na natin. Tomato sauce, tomato paste. Ayan, para talagang sure ball talaga siya na pulang-pula ang ating balbacua. So ayan, habang ginigisa natin, syempre timplahan na natin ng konting patis, konting-konti lang mga idol. At syempre may tira tayong konting magic sarap, ilagay na natin para di masayang. At syempre yung ating cracked black pepper, ilagay na natin para manunuot na ang kanyang lasa habang ginigisa pa lang natin. Malasa na ang ating balbacua. So ayan, naglagay tayo rito ng mga kalahating kutsarang sugar, siyempre para maanghang, anghang, anghang tamis ang ating balbacua. So dapat medyo may tamis ng konti, malapot-lapot siya na medyo matamis. Ayan mga idol, at yung kanyang pinaglagaan sa pressure cooker ay siya na rin ginawa nating sabaw. Siyempre dahil andun ang kanyang lasa.
Ayan mga idol, at talaga namang napakasarap nitong balbacua, hindi lang tinatangkilik ng mga Cebuano, kundi tinatangkilik na ng buong Pilipinas at sa buong mundo. Ayan. Siyempre naglagay tayo rito ng konting sili sigang at siyempre yung dalawang pirasong siling labuyo. So depende po sa inyo, pwede nating damihan yung labuyo pag walang batang kumakain para talagang maanghang. So ayan, mayroon rin tayo konting spring onion. Nilagay siyempre pampalasa mga idol. At siya nga pala, meron tayong nilagay rito na black beans na nilaga ko. Pero pwede naman tayong gumamit ng black beans na nasa lata. Kaya lang maalat kasi yon. So ang ginawa ko, naglaga na lang ako ng sariling black beans. So ayan, ganyan lang hanggang sa pakuluin mo ng pakuluin ng matagal hanggang sa makuha mo yung lapot. So hindi na natin rito kailangan maglagay ng cornstarch dahil unang-una, kusa na siyang lumalapot, lalo na pag malamig na, lalapot at lalapot ang ating balbacua. Ayan mga idol, at ganyan lang kasimple gumawa ng balbacua bilang isang Cebuano, at yan lang po ang ating nalalaman sa paggawa ng balbacua. At syempre may kanya-kanya rin tayong version mga idol, pero ganun pa rin, balbacua pa rin ang kanyang sistema. Ayan.